Hi guys, dito yung ano namin guys, oh, kwarto.
Manoy! Manoy!
Ayan.
Pwede dito mo na lang lagay yung isang pamilya, sila Ma'am Vicky.
Ito yung C R.
O, si tatlo sila eh.
Ayan.
Sila Ma'am Vicky na dito, no? Oo, yung asawa doon. Oo.
Meron pa dito guys.
Kami dito na lang kami.
Oh, opo.
Ayan, maraming kwarto.
Hindi na kayo, tama lang siguro, tagi isang kama kayo. Ano, tama lang ano. Tama lang, tagi isang kama, ano, halos.
Sa taas ako, sa baba sa
Ah, dito. Ah, dito kami ni Joy. <laughs> Joy! Asan ka na, Joy?
Basta kasya na kami lahat dyan,
Joy, dito tayo!
Anim, apat, sampo, may pull out pa.
Umabot na tayo. Okay, let's go!
Joy!
Dito tayo.
Meron pa pala dito. Oh. Ah, isa lang. Joy, dito tayo, oh!
Bilisan nyo, mamarites pa kayo yan. <laughs> Sige na, sige.
Mamarites. Halika na kasi marites kasi. O, dyan ka sa gitna din.
One.
Wow.
Uh, kami din.
Ganda nila.
Dito tayo kasi ano doon, pangit dito maganda. Paano? Isa? Si, si Ila, ano na eh. Sila una yata dito. Si Ila Ma'am Vicky. Six, oh. Marites din. Sabi mo mamaya ako sa atin.
Picture tayo dito.
Bakit? Para saan?
Magpa-check pa picture kami.
Joke, joke lang yun eh. O, doon na kayo.
Ano ba?
Wait, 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 wait. Oh, one.
Dixie!
Ika, sasama pa tayo dito.